Sa loob lang ng isang minuto, hinold up at puwersahang ninakaw ang mga gamit ng customer at staff ng isang coffee shop sa Caloocan.
Walang kalaban-laban ang mga biktima na tinutukan ng submachine gun. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Maghahating gabi sa coffee shop na ito sa Maypajo, Caloocan, nagkaroon ng holdapan. Parang mga sigang pumasok ang dalawang lalaking nakajacket. Dumiretso agad sila sa table ng dalawang babaeng customer. Walang kaabog-abog na kinuha ang tablet at iba pang importanteng gamit ng mga biktima. Agad-agad lumabas ang isa sa mga suspect na umakma pang huhugot ng baril. Habang ang kasabwat niya, tinutukan ng submachine gun ang mga trabahador ng coffee shop. Sa sobrang takot, ibinigay na lang ng mga empleyado ang laman ng kanilang kaha. Hindi pa nakontento ang mga kawatan. Binalikan niya ulit ang mga customer at meron pang kinuha sa kanila. eleven twenty-seven p m lumabas ang holdupper. Isang minuto lang ang itinagal niya sa loob ng coffee shop, pero matinding trauma ang iniwan nito sa mga biktima. Natangay ng mga suspect ang dalawang gadget at two thousand five hundred pesos na cash. Agad-agad na na-report sa mga pulis ang holdapan. Kaya naman sa ikinasang follow-up operation, dalawang oras lang ang inabot at naaresto na ang isa sa mga suspect. Nahuli rin ang kasabwat niya bandang alas tres ng umaga. Yun nga lang, hindi na nabawi sa kanila ang mga ninakaw na gamit. Nakumpiska ang submachine gun na ginamit ng mga suspect. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng Caloocan Police ang mga holdupper. Mahaharap sila sa reklamong robbery at illegal possession of firearms and ammunition. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.